Yan. Pauwi na kami, guys. Bye, farm. See you next time. Ha? Yes. Ah, na demek na ba?
Kadeng.
Ah, demek na.
Hi, video.
Ha?
Hi.
Ayan, ayan ang mga kasamahan ko, oh, yan.
Yeah. Hadeng na na.
Hello po.
Hi.
Hi. Hi sa vlog mo,
Hi.
Hi.
tita.
<laughs> Ayan guys, pauwi na kami. Super enjoy, enjoy guys.
Yeah, enjoy. I enjoy so much.
Enjoy so much.
Ay, video ako sa'yo na.
Yan. Oh, happy ba kayo guys? Wait, happy ba kayo?
Yes.
Yes.
Thank you, tita.
Okay.
Thank you, tita.
Next time.
Thank you sa libre.
<laughs> Next time uli. Ayan.
Na, lambay ko yan.
Ayan guys, palabas na kami. Marami pang papasok kami. Lalabas na kami. So, ayan. Tanggalin ba ito? Ayan ang ano namin guys, oh. Dapat kailangan tanggalin yan. Tanggalin. Sige na. Wait, ako ang mauna.
One. Pati bata, isipon.
Yan. Pauwi na kami. So, let's go guys.
Sa gawas lang ko eh.
Ako sa gilid ha. Sige na. Pasok na kayo.
Matanding, nay.
Sira may sila.
Magpagitna kayo.
Tunay.
Hoy. Magpagitna kayo mga dalaga.
Yung tutoy ko ha.
Ayusin niyo pag-upo niyo at
Tara sindak mo.
mm. Kayang kami, kayang kami. Yalla.
Hmm, pagkabit na ito.
So guys. Dong, kaya ko sila, sila may ikaw nakapalda. Sila.
Kataya yung video mo. Yakarang buwan na baba.
Mm. Sige na. Saan na si Uncle ni mo, Jones? Oh, Lai. Lai.
Uy, jadi.
Pakiawak ito. Ni kaka na Isara.
Ako na yung ako na ako. Eh, best ko na kana saray na.
Mm.
Pero sa magato.
Panday kami nene.
Pwede bro, man siya kami.
Okay. Ayan guys, papasok na ako. Bismillahirrahmanirrahim. Ah. Hi baby, buntis.
La, hindi, hindi, hindi,
Okay la. Bye na guys. Thank you for watching.
hindi.